Yo guys, it's me, Kois Jerrick, your Bicolanong H M student na palamunin sa bahay pero may pangarap. And I'm back again and again and again and again and again and again. So ngayon ang aming first day of class ng second sem. At samahan niyo ako kung anong ginawa namin maghapon. Sobrang ikli nga lang nakuha kong mga video kasi nahihiya pa ako. Kaya ang vlog na ito ay naka-timelapse. At dito nga ay kasama ko na yung mga kaklase kong mga bonax. At matagal rin kaming hindi nagkita-kita, opo. At magiinuman tayo. Charot lang, New Year, New Me na pala. At ang first subject nga namin is P E. Pero dahil first day of class, wala pa naman sa aming pinagawa. Inorient muna kami kung anong mga gagawin namin sa subject na ito. At dahil onti nga lang ang nashoot kong video, agad tayong napunta sa bahay ng classmate ko dahil malapit lang naman ito sa paaralan. Dito na nga rin pala kami manananghalian. At nautusan pa nga ako na bumili sa tindahan ng ulam naming manok. Bumili na nga rin pala ako ng tatlong pirasong sili at isang sibuyas. Pinachop ko na nga rin yung manok para pagdating ay hugasan na lang. At voila, agad itong nasa kawali, may sangkap pa. At binuhos na nga yung toyo. Dito nga ay tapos na kaming kumain at maghihintay na lang kami ng alas dos dahil babalik rin kami ng paaralan. Eto nga, nasali ko pa si Ming Ming. Ming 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 Ming! At ito naman, ang asong si J L na mahilig umungol. <laughs> At bumalik na nga rin pala kami ng campus dahil mag-a-attendance lang pala kami. At yan naman mga kasama ko, takot na takot sa camera, kala mo may pinagtataguan. Pero alam nyo ba guys, sa college, sobrang importante ng attendance. Yung tipong hindi ka na mag-aagahan, makaabot ka lang sa attendance. Eme, wala talaga kami makain. <laughs> Joke lang. Sa college guys, keep nyo yung taong handang ilagay yung pangalan mo sa attendance. Kahit wala ka pa. Kasi promise, solid yun. Pero wag nyong gayahin ha. Masama yun. Pero wag na tayong magmaang-maangan pa. Dahil aminin, ginawa mo rin yan para hindi ma-absent tropa mo. Wala na nga akong masabi sa part na to, kaya naman mag-attendance na tayo. Para tayo nga ay makauwi na. Yung mga girls, hirap na hirap pa bumaba kasi sa mga sapatos nila. At nalibre pa nga ako ng palamig. Fast forward na nga, pagka-uwi ko nga ng bahay ay bumili ako ng powder para malaban ko na ang uniform ko dahil gagamitin ko pa ito bukas. Kaya naman, shout out sa mga kagaya kong estudyante na iisa lang yung uniform na ginagamit ng paulit-ulit. Sabi ko nga sa sarili ko na hindi ako magpapabili ng bagong uniform hanggat nagagamit ko pa ito. Kung pwede nga lang umabot ito hanggang sa huling taon ko sa college, why not? Para makatipid ba? Balik tayo sa video. Ako lang ba yung nasasatisfied kapag sobrang bula ng nilalabhan mo? Feeling ko sobrang linis niya na. Dito nga ay nagbabanlaw na tayo. Yes, bomba lang yung gamit namin kasi malayo kami sa kabihasnan. Charot. Wala lang talaga kami pampalagay ng nawasa. Pero yung advantage nga ng bomba is wala kang babayaran buwan-buwan. At syempre, yung disadvantage naman ng bomba is sobrang nakakatamad lalo na kung marami kang labahin. Opo, ang sakit sa kamay. Pero hayaan nyo, magkakaroon din kami ng nawasa.
Huwag kayong atat. Kaya kung bomba or poso, whatever you call that, huwag nyong ikahiya. Kung may magreklamo dahil bomba yung gamit nyo, painumin nyo ng tubig at nang magtae-tae. <laughs> Charot lang. At dyan nga ay nakapagsampay na tayo, natapos rin. Sunod ko ang ginawa ay nag-init ako ng tubig dahil magkakape ako. Nilagyan ko na nga ito ng mainit na tubig. At syempre hindi mawawala ang pagmekos-mekos. Pagkatapos ko ang imekos-mekos ay tinikman ko na, mmm, sarap. Napa-okay pa ako dyan, oh. Oo. Kaya naman hanggang dito na lang. Bye-bye!